Maulan na hapon mga guys. Grabe ang lakas ng ulan dito sa amin. Bale, ito na pala yung ano ko, upload, last upload ko ngayong buwan na ito. Ito ay isang tech wood na solid to gas wood na ginagamit namin. Kaya ito po ay natural beauty varnish lamang po. So, ito po ay last na upload ko ngayong araw. At baka sa susunod na buwan na po ako maka-upload ulit. Yan guys, antabay na lang sa susunod, mga sa susunod na buwan, ulit ako mag-upload kasi mapapahinga ako ngayon sa pag-upload ko ng aking mga videos kasi po masyadong magastos na. At saka wala pa rin. So, ito yung mga, ah, mga art, mga artista namin dito sa Ga-as Furniture. Ito sila guys. Yung mga artista namin dito. Ayan. Yan si Aleng at ito si Gagang, yung may hawak ng manok, ng may manukan. Ayan. Say hi to my vlog. Hey. Say hi. <laughs> Mawala sa kondisyon kasi nagpaulan. <laughs> Ayos. At saka happy birthday sa aking pamangkin. Ayan guys, birthday niya ngayon, July three. Yan, happy birthday sa nag-iisa kong kong pamangkin ko. Bale, magkapatid po ito silang dalawa. At ito po yung panganay. Birthday niya ngayon mga guys. Happy birthday. Yan, ito po, ito na po yung finished product na ano, na solid to gas wood. Yan. Antabay na lang kayo, bale mga next month kasi madami pa kami kasi kami gagawin at sobrang busy ko na rin. At bihira na ako makapag-upload. Yan. Salamat sa mga nag-subscribe and God bless sa ating lahat, lalo na sa mga solid supporters ko dyan. And thank you and goodbye. Bye-bye!